Pati po si Speaker Martin Romualdez ay nagsalita na rin. Isa ito sa dahilan kung bakit nanggigigil ngayon ang mga kababayan natin na nasa circle ng mga Duterte, yung mga DDS. Nagsalita na rin po si former Senator Leila de Lima tungkol nga sa pagkakatalaga kay General Torre bilang bagong PNP chief. At positibong-positibo po ang nakikita ng marami nating kababayan na nag-iisip ng tama sa aspetong ito, na meron tayong isang bagong PNP chief na magtatrabaho, sabi nga, with professionalism and respect. Kahit anong pambababoy ng mga miyembro ng kulto ni Quiboloy, nanatili ang respeto at professionalism ni General Torre. Kahit anong pambabastos ng pamilya ni Digong nung si Digong ay inaaresto, nanatiling matigas at may prinsipyo at walang takot ang general na ito. <laughs> Yan kasi yung mga taong totoong may prinsipyo, kaya nawawala ng takot, tumatapang dahil sila ay nasa tama. Hindi katulad ng iba dyan na matapang dahil may sinasandalan, na matapang dahil may pundasyon. Ngayon, etong si General Torre, prinsipyo at alam niya na siya ay nasa tama. Ginagawa lang niya ang kanyang mandato bilang isang general at doon nagmumula yung kanyang tapang. Totoong tapang to ha, tumatagal yung mga ganitong klaseng tapang. Ayon kay Speaker Romualdez, General Torre is stepping into his role with a record that speaks for itself. He is a principled and fearless officer, the kind of leader the PNP needs to restore credibility, enforce the law without fear or favor, and protect the Filipino people with professionalism and respect. Protect the Filipino people, the Filipino citizen. Kasama na rin po doon yung mga Duterte citizen na nambastos kay General Torre at nagpapakalat ng malalang fake news hanggang ngayon tungkol kay General Torre. Yan. Yun yung sinasabi ko na minsan ganito dapat eh. Patikimin itong mga DDS na kanino ang huling halakhak sa mga taong gumagawa ng tama, sa mga taong may prinsipyo at paninindigan para sa ating bansa.